Continue tayo sa ating travel, mga amigo, at sabi ko nga, papunta tayo sa Barangay Asid, kaya lahat ng madadaanan natin, iba-vlog natin, mga lodi. At syempre, dadaan muna tayo dito sa Barangay Usab at isabay na rin natin yung Barangay Malinta. At nga pala, kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo, mga amigo. Yan, no. Syempre, wala namang bayad yan, mga lodi. Bakit nyo ipagkait, no? Kaya mag-follow na kayo. At syempre, dito, maikitid yung kalsada. Wala pang widening na nangyayari. At syempre, mga amigo, parang medyo pangit na naman yung kalsada. Iyan, no? So, matagal na rin na panahon na hindi ako nakadaan dito, nakapag-rides, pero bakit ganito? Ang pangit pa rin ng kalsada, mga amigo. Kung mapapansin natin, maraming mga kalsada na mga okay pa naman pero sinisira tapos inaayos. Samantala, yung mga pangit na yung kalsada, bako-bako pa, lubak-lubak gayod, dili man inaayos. Aw, nano ang problema, mga amigo? <laughs> Ayan, no. So, adi gali, igwa didi nin shop na, mga lodi. At syempre, Barangay Usab na to, mga lodi, ano? Shoutout na lang sa mga taga Barangay Usab. Kung taga didi ka, adi na ang barangay mo. Yan, panoodon mo na lang, mga lodi. Tapos pag-abot ngani naton didi, agoy, rodi, ang pangit talaga ng kalsada, malubak gayod, mga amigo. Dili man ini bayan san balod, pero pag-agi mo ngani didi, mabalod, agoy, nano na ini, yan. Sa mga nag-aayos man sang kamino, ayusan nyo man ang kamino o an agihan, kay para dili man mabalod pag mag-agi kita, mga amigo. Aw nano, i-level nyo man, iayos ang serbisyo, dili kay puro na la kupit sa gobyerno. <laughs> Ay, nano na ini. So, adi na kita. Ito na yung Barangay Usab, mga amigo. Yan, ang daming bahay dito sa Barangay Usab. Shoutout na lang. At paki-share, mga lodi, ng ating video, ano, paano makita ng ating mga kababayang Masbateño yung ating lugar kung saan tayo isinilang, di ba? Ayan. At syempre dito, pagdating nito, kurbada. Makitid pa rin yung area dito, mga lodi. Wala pang widening na nangyari. At andito yung high school ng Barangay Usab. Shoutout na lang sa mga nag-aral dito. At syempre, sa mga teacher natin dyan. Yan, shoutout na lang. At pagdating dito, wow, lumapad bigla yung kalsada, mga amigo. <laughs> Ayan, eh, pag ganito yung kalsada, mga amigo, malinis, tapos maganda yung pagkagawa, ay maganda mag-rides, no? Ayan. Pero kung lubak-lubak na yati, ta grabe pa ang balod, agoy. Baka habo mo, basi sabihon mo, habo ko na mag-agi dida, habo ko na mag-rides kay kapangit sang kalsada. Lalo na kung kaskasero ka pa, masabi ka gayod, ay, habo ko na magdalagan pa kadto dito kay grabe ang lubak, grabe ang balod. Iyan.
So, adi mga amigo, so pagdating dito, okay na yung kalsada, maganda na, talagang inayos ng maayos. Ayan. At syempre, marami palang nagbibinta dito ng pawod, mga lodi, ano, sa mga naghahanap pala ng pawod dyan, pambubong ng bahay. Punta kayo dito sa Barangay Usab, maraming binibinta dito. At pagdating natin dito, may crossing, mga lodi. Ayan, no. Ito yung crossing papunta doon sa Barangay Bantigi, Tinago, ayan. Bititong, Pawa, marami pa, mga lodi. Ayan, Magdalena, adyan din yung daan papunta dyan, ano. Pero hindi tayo magra-rides dyan, mga lodi, kasi papunta tayo sa Barangay Asid. Yan, inispatan lang natin, kinuha na natin ng video para malaman nyo kung asan yung area ng Barangay Bantigi hanggang sa Magdalena. Yan po yung way, ano. Kaya lang, ito, diretso tayo kasi papunta tayo sa Barangay Asid. So, madadaanan natin yung Barangay Malinta, no? Bago yung Barangay Asid. At kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga gala, mga travel dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo, mga amigo, kasi lagalag tayo. At nga pala, habang nagta-travel tayo, shoutout nga pala sa ating mga amigo dyan. Yan, mega shoutout kay Andrew Nunay, Rex Nel Inay, kay Ka-Alert, ayan, kay Jerry Kiskis, yan, mega shoutout sa iyo, idol. At syempre, kay Boy Assorted Vlog, ayan, mega shoutout sa iyo, idol. Thank you at ika'y nakabisita sa bago kong account, no? At syempre, kay Louie Labastida, Angelo Labastida, Miguel Grotas, Ruel De Jesus Vlog, at sa ating gwapong kaibigan, Nine Just Moto. Yan, mega shoutout sa iyo, idol. At syempre, pa-support na rin po, ano, kay Yena Tagihanon. Yan, OFW, kaibigan natin yan, lodi, mga amigo. Tag sa mga naghahanap pala ng murang gown, sandali lang ha. Kasi parang nakaka-high blood naman tong kalsada dito, mga lodi. Ano ba yan? Ang iksi na lang, oh, hindi pa inaayos. Ang pangit talaga ng kalsada dito, mga lodi. Dapat pag nagtrabaho kayo, tuloy-tuloy, hindi yung pabitin-bitin. Ay, grabe. Mahirap pa naman mag-travel na laging nag-auntol-untol, kay an aton itlog, mga lodi, mabubugok man ini kung pirmi na la untol-untol an aton travel. Ay, grabe gani kamo. Shoutout na lang sa DPWH. Siguro kinapos na naman ang budget, ano, kay wara naman natuloy ang kamino. Ay, nano ba? Yan. Kapangit na san kamino didi, mga lodi. Tag siyempre, ano na ata to? Barangay Malinta na to, mga lodi. At continue tayo, no? Shoutout nga pala kay Mylene Muñoz. Sa mga naghahanap pala ng murang gown at siyempre maganda. At naghahanap din kayo ng marentahan na gown. Eto, kontakin nyo to si Mylene Muñoz, ano? Ito pala yung page niya, Maids Gown Collection. Ayan. So, PM nyo na lang siya, mga lodi, ano? Kasi napakaganda ng mga gown na binibenta niya at pwede nyo ring rentahan. At eto na nga, nasa sementeryo na tayo ng Malinta, mga amigo.
At uy, may bagong ano na pala dito, ah, gasoline station. Wow. Grabe. Kakagulat, ah. Marami na nagbago pala dito, mga amigo. Matagal na rin kasi na panahon na hindi na tayo nakapag-rides dito. Ayan. Kaya lang yung kalsada habang tumatagal parang kumakalas na, mga amigo. Aw na ano na ini. <laughs> Shout out na lang. Yan. Sana pag rides natin ulit dito maging maganda na at maging maayos. No, paano ang problema paano? Paparabulsa nyo man paano an ano, <laughs> pundo. <laughs> Dapat inaayos, dili kay na parabulsa o na ano. Yan. So, adi na kita. Ay, may gasoline station na dito. Magpagasolina na kita kay ban na ano lugod kita lagi sa aton biyahe lagi. Pati lagi naton motor. Nagkauga-uga na sa kabiyahe naton. <laughs> So, paano, mga amigo? Hanggang dito na lang yung ating video muna. Paano?
Ha?
Pula la?
Opo.
Okay. 100 lang.
Premium. Full tank po, sir?
100 full tank.
100, sir, premium.
Okay. Ay, no. Damo na kayong gasolinahan didi, ano?
Opo.
Dati kamo lang din nagasolo. Yana, damo-damo na ako nagyan na gasolina. Bagay. Yan lang naman ako nakapag-ride.
Thank you, sir.
Thank you. So, paano, mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video at kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ako nga pala si Dodzkie Motovlog na hindi pa sikat pero laos na. Bye-bye, mga amigo.